Eto, sa usaping uh, legal natin ngayong araw, patuloy na hinahagupit ng uh, sunod-sunod na bagyo ang iba't ibang parte ng bansa nitong nagdaang linggo. Sa tala ng uh, Department of Agriculture, nasa mahigit anim na bilyon ang pinsala sa agrikultura na tinamo ng bansa mula sa nagdaang uh, severe tropical storm na si Kristine. Matapos ang bagyong Ofel, uh, inaasahan naman na magiging super typhoon ang bagyong Pepito na nakatakdang manalasa sa bansa sa mga susunod na araw. Eto, sa bawat uh, dumadaan na bagyo, dulot nito ang malaking pinsala sa ating uh, ari-arian at kabuhayan maging ang pagkawala ng buhay. Sa ganitong mga pangyayari kung saan tayo ay uh, sinasalanta ng bagyo, meron bang may pananagutan kung ang ari-arian natin ay masira o mapinsala? Eto, sa ilalim ng uh, Civil Code, walang sino man ang may pananagutan sa isang pangyayari na dulot ng fortuitous event o yung mga pangyayari ho na hindi inaasahan o kung inaasahan man ay hindi mapipigilan tulad ng bagyo o lindol. Maliban na lamang kung uh, meron hong negligence o kapabayaan ang isang taong sangkot sa ganitong pangyayari. So ibig sabihin ho, ang general rule ho natin, wala hong sino man ang pwedeng uh, managot nga ho, no, dun sa mga fortuitous event. Ito yung mga event o mga pangyayari na hindi natin ho inaasahan o kung inaasahan man ho natin ay hindi ito maaaring mapigilan, katulad na lamang ho ng uh, bagyo. Ngunit kung meron ho nga negligence o kapabayaan, ay ayan ho, ibang usapan na ho yan. Halimbawa ho, ang uh, pagtumba ng mga puno o pader ng inyong kapitbahay sa inyong bahay ay maaaring dahil sa lakas ng hangin na dulot ng bagyo. Ngunit kung ang puno ho o yung pader ay matagal nang nakatagilid at malapit nang mabuwal o mahina ang pagkakagawa nito at hindi ito inaksyonan ng inyong kapitbahay, maaari siyang managot dahil sa kanyang kapabayaan na naging sanhi ng pagkasira ng inyong bahay o ari-arian. Kaya doon ho, kitang-kita ho, talagang mayroong kapabayaan. Kaya kahit nga ho bumagyo, eh talagang matutumba ho. Kahit nga ho uh, kaunting hangin lang, eh matutumba yung uh, pader o yung puno dahil nga ho sinasabing meron hong negligence o kapabayaan. Halimbawa naman ho dun sa pagbaha. Pagbaha na dulot ng pagpapakawala ng tubig sa dam, sinasabi ng uh, Korte Suprema na may pananagutan ang uh, management ho, no, ng isang dam sa nangyaring pagbaha sa isang komunidad kung ito ay biglang nagpakawala ng tubig na dapat sana ay dahan-dahan nitong pinapakawalan.
Kaya ayan, nandito na ho yung uh, ating mga nagmamanage ho ng dam na talagang uh, dahan-dahan na pinapakawalan yung tubig. Dahil nga ho, uh, itong mga nagdaang taon, meron nung kasong ganyan na talagang nagbaha ho sa isang, uh, sa isang uh, komunidad. At talagang uh, sinisi nga ho ay yung biglaang pagpapakawala ng tubig sa dam ng uh, uh, management nga ho ng naturang dam. Ito naman ho, sa mga kotseng uh, binaha. Suriin nyo ho yung uh, inyong uh, kinuhang uh, insurance coverage. Kung ito ay uh, merong acts of God na tinatawag, A O G, acts of God, o kung kasama dito ang pagbaha upang kayo ay makarecover sa insurance company para sa pagkasira ng inyong sasakyan. Kaya ito, kaya dun sa mga kukuha ko ng uh, insurance, kailangan tingnan nyo ho, ano ho yung kasama dun sa coverage. Kasi meron ho talagang mga insurance na hindi ho kasama lahat ng acts of God, katulad na nga lang ho ng pagbaha. Ayan ho, kung hindi ho yan kasama at ang inyong uh, sasakyan ay uh, masali dun sa uh, mga binahang sasakyan sa kasamaang palad, ay kahit ho anong gawin ninyong pag-recover dun sa inyong insurance ay wala ho kayong matatanggap. Kaya kailangan ho basahin, basahin nyo mismo yung detalye ng insurance na inyong kinukuha, na inyong uh, pinipirmahan, para ho masiguro ninyo na pati yung mga acts of God, katulad nga ho ng pagbaha, ay talaga namang kasali doon sa inyong insurance. At kung sakali man ho, malasin ho kayo na talagang kasama yung uh, inyong kotse doon sa mga nabahang sasakyan, ay kayo ho ay makaka-recover pa rin ho mula sa inyong insurance. And ho, sana po ay uh, lahat tayo ay uh, maka, mabilis na makarecover sa mga nangyaring kalamidad ho na ito. At uh, mag-ingat ho tayo ha, dito sa mga darating pang bagyo sa ating bansa. Hanggang uh, first quarter pa daw ho ito, hanggang January ho ng uh, next year. At talaga namang ang dami hong bagyo na dadating pa sa ating bansa. Kaya mag-ingat ho tayong lahat. Ito, sa pagbabalik naman ng uh, usaping legal, pag-uusapan naman natin ha, ang kasong uh, uh, kinakaharap ng uh, aktor na si uh, Ken Chan na syndicated estafa. Ano ho yung syndicated estafa? Ano ho yung uh, maaring maparusahan, no, yung kaparusahan na maaring maipataw sa taong guilty sa krimen ho na ito? Pag-uusapan ho natin yan ha, sa pagbabalik ng usaping legal. Mag-text na inyong uh, katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine, o hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang usaping legal matapos lamang ng ilang paalala.